Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko po alam.
Biyahe na naman tayo ng Manila mga idol. Let's go! <laughs> Ganun talaga ang buhay ng driver. two thirty mga idol na madaling araw. Let's go! Palabas na tayo ng boundary ng I B A.
Balikbayan sila
Yan.
para magpatuloy ng kanilang katawan. Matagal sila ng four. Siyempre ganun naman tagal naman um, siguro
A few moments later.
Yun mga idol, good morning, good morning. Oh. Breakfast tayo. Breakfast tayo. Biyahe na naman tayo ng Central Office naman mga idol, Quezon City. Uh, sa C H E D tayo. So, breakfast muna tayo ng big breakfast ng McDo. Maaga tayo umalis ng university kanina. Mm. Oh. Ano ba to? Patatas lang naman to ah. Magsalita ka. <laughs>
Hindi ako nakain ng marami pag umaga eh.
Mm.
Sa biyahe.
Okay. Maganda naman yung C R doon, tangi.
Sa?
Doon sa Central. Ay.
Hmm.
<laughs>
Wala, wala talagang takas.
Wala kang takang. Binibigyan ko siya nito. Oh, ayaw daw niya. Oh, binigyan din siya. Wala siyang reklamo. Wala siyang takas talaga eh. Wala kang kawala, pre.
Anong tawag dito, sir? Tawag dito?
Patatas. <laughs> Dila, dila. <laughs> Mm. Ang sarap. Na, ito na, nasa kuwan na naman tayo mga idol. Nasa N L E X na naman tayo. Going to Quezon City tayo.
Ah, ano? Hindi, hanapin natin doon si ano, si paring Miguel.
Mm. Mm.
Hmm.
Mm.
Mm. Mm. <laughs> Mamaya natin ituloy mga idol ha. Mm. Good morning, good morning, good morning mga idol. Ito naman ang dala natin ngayon, yung coaster. Papunta tayo kasi ng Central Office. So kumain lang tayo sa McDo. Kaya po ang N L E X natin, papunta ng, papunta ng Manila, pauwi ng Zambales. Yan.
Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko po alam.
Panyero, anong oras ba ang seminar ng meeting mo?
Ano daw, oy, oy, ikaw yung isa speaker eh.
Oh.
Ha?
What?
Ako lang yung tagahawak ng mic eh.
Oh. Anong oras ba sa sekretarya namin?
Sir, ang schedule niyo po?
Mga idol, kain naman tayo. Meron tayong ulam dito. Oh, sunod-sunod tayo dito. Dito lang, sunod-sunod dito. Oh. Kawawa eh. Oh. Kawawa naman kayo eh. Dito, dito. Oh, pila-pila kami dito mga idol eh. Kakain na kami. Oh. Oh. Eh sige na, dito na eh. Ito na eh.
Indian set tayo.
Oh. Kain tayo mga idol.
Sa ito, no?
Mm.
Ay, bigyan ko pa eh. Ay, mo dito? Hindi ko makontrol yan pa eh. Ba, ano? Malikot ang kamay ko. Pag hindi ka marunong mag-control, sir, no?
Mm.
Yan lang ang gusto kong mangyari eh.
Mm-hmm.
<laughs> Kaya ayokong kontrolin eh.